Narito ang pang-araw-araw na panalangin sa sentro ng pangdaigdigang panalangin sa araw na ito. Ang ating pagbabasa ng banal na kasulatan ay ang liham ni Apostol Pablo sa Taga-Galacia. Kabanata Pangalawa mga talata, labing lima hanggang dalawamput isa. Naliligtas ang mga Hudyo at Hentil sa pamamagitan ng pananampalataya.
Tayo mismo ay ipinanganak na mga Hudyo at hindi mga makasalanang Hentil. Nalalaman natin na walang sinumang itinuturing na matuwid sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan, kundi sa pamamagitan ng pananampalataya kay Hesukristo. Kaya tayo'y sumasampalataya kay Kristo Jesus, upang ituring na matuwid sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo, at hindi sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan. Sapagkat walang sinumang itinuturing na matuwid dahil sa pagsunod sa kautusan. Ngunit kung tayo mismo, na nagsisikap na maituring na matuwid dahil sa ating pakikipag-isa kay Kristo ay natagpuang makasalanan, nangangahulugan bang si Kristo ay tagapagtaguyod ng kasalanan? Hindi ganyan. Kung ang mga winasak ko'y muli kong itatayo, pinatutunayan ko sa aking sarili na ako nga'y makasalanan. Namatay na ako sa kautusan sa pamamagitan na rin ng kautusan, upang ako'y mabuhay para sa Diyos. Namatay na akong kasama ni Kristo sa krus. Hindi na ako ang nabubuhay ngayon, kundi si Kristo na ang nabubuhay sa akin. At ang buhay ko ngayon sa pamamagitan na ng pananampalataya sa Anak ng Diyos na nagmahal sa akin, at naghandog ng kanyang buhay para sa akin. Hindi ko pinawawalang halaga ang kagandahang loob ng Diyos. Kung ang tao'y ituturing na matuwid sa pamamagitan ng kautusan, namatay si Kristo ng walang kabuluhan. Tinatalakay ng sipi ng kabanatang ito ang mga pagkakaiba sa pagitan ng pagkakakilanlang Hudyo at Gentil habang binibigyang diin ang kanilang karaniwang paniniwala sa pagiging matuwid sa pamamagitan ng pananampalataya kay Jesucristo. Idiniin nila na ang pagtubos ay nakukuha sa pamamagitan ng pagtitiwala kay Kristo, hindi sa pamamagitan ng pagsunod sa batas ng mga Judyo. Hinahamon ng talatang ito ang paniwala na ang pagtanggap sa kaligtasan ni Kristo ay nagiging alipin ng kasalanan ng isang tao, na sinasabing ang pagkakakilanlan ng isang tao ay nababago kapag nabubuhay sila sa pamamagitan ng pagtitiwala kay Kristo. Ipinapahayag nila na sila ay namatay sa batas, at ngayon ay nabubuhay para sa Diyos, na may presensya ni Kristo sa loob nila, dahil sa kanilang pananampalataya. Ang C P ay gumagawa ng isang malakas na kaso sa dulo ng kabanata para sa higit na pag-asa sa biyaya kaysa sa batas upang maisakatuparan ang katuwiran. Idiniin nila na ang kamatayan ni Kristo ay magiging walang kabuluhan kung ang katuwiran ay makakamit sa pamamagitan ng kautusan. Sa pangkalahatan, binibigyang diin ng kabanatang ito kung gaano kahalaga ang paniniwala kay Kristo sa kaligtasan at kung paano mababago ng pamumuhay sa pamamagitan ng pananampalataya sa Kanya ang buhay ng isang tao. Itinatampok nito ang kahalagahan ng biyaya sa buhay Kristiyano at kinukwestiyon ang ideya ng kabanalan sa pamamagitan ng mahigpit na debosyon.
Manalangin tayo. Ama naming nasa langit. Salamat sa kaloob na pananampalataya kay Hesukristo, na nagdudulot sa atin ng katwiran at tulungan mo kaming maunawaan na hindi sa pamamagitan ng aming sariling mga gawa, kundi sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo, na kami ay ginawang matuwid kasama mo. Gabayan kami na mamuhay sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo, na nagpapahintulot sa kanyang pag-ibig na manahan sa loob natin at hubugin ang ating buhay. Tulungan kaming alalahanin na kami ay napako sa krus kasama ni Kristo, at ang kanyang buhay na ngayon ay nabubuhay sa amin. Iwasan mo kaming umasa sa aming sariling pagsisikap para sa katuwiran, at tulungan kaming lubos na magtiwala sa iyong biyaya. Huwag sana nating kalimutan ang layunin ng sakripisyo ni Kristo, at ang kapangyarihan ng kanyang pag-ibig sa atin. Ang lahat ng ito ay aming ipinagdarasal. Sa ngalan ni Jesus, Amen.